Tuloy, pakakas natin na po, kukulo.
Uy. Yan na ang mga tao. Tutulungan.
Nasa sama Jonas.
Pinuno!
Jonas!
Iki, maggayat na ba?
Boy, bangas!
Picture mo.
Ano naman na, hem?
Balik ako.
Baka kinunan mo pagpapatay.
Bilog.
Violation pala iyon.
Oo, oh, hindi nga na, ano.
Oh, smile, mga walang lipstick.
Hello, Rock. Aba, ba't mga walang lipstick?
Sabi tayo napalis, lipstick. Lipstick nga pala, kami na peso.
Hello.
Ganito ang asado, yung mga buong laman, mga ganito. Oh. Ito, ito, ito. Ito, mga laman, yung pang-asado.
Uy, yan, nininisnis. Uy, may isang table pa pala rito. Uy, habang abala po ang mga tao sa paggagayat, pagtartar ng karne. Ay, yung isang bata po, <laughs> ay.
Kunin mo yung tulong sa inyo.
Busy-busy sa pag-ML.
20 ang kilo.
Ah, wala. <laughs>
Unang ka na.
Uy, pagkatapos magpagupit ni Chef, tartar naman. Uy, huli. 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 Naibulsa, naibulsa. Oy, oy.
Oo, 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 oo. Ito, ito, ito. Tuwan-tuwa eh.
Pahiling-hili eh.
Oo, rahili eh. Rahili eh.
Pa, bawang. Oy. Oy, sumasahog, sumasahog. Ano ba yan?
Ilo, boy.
Pang-inuman yata yan na. Oh. Oy.
Hinalo na nga yan, insan.
Ayun na, nagwagi. Pula.
Ano ba yun?
Menudo.
Menudo. Anim. Wait lang.
Kilo. Napakarami nila.
Ba, marami na yun. Sige po.
Baka
Yan.
Ano yun? Ano? Ano yung pamukha mo?
Gusto na pagluluto tata para ito eh.
Yo, yo, yo! Baba natin to. Lalagyan ko na.
Swap para
Wala pipit.
Yo! Yo, Raan! Yo!
Kabig, kabig, kabig!
Hindi. Pati yung yuho. Ayun.
Ugas. Wala, tutubigan na rin, pansabaw. Basta may takip lang sa kanin. Pansabaw yata ito. Di pa pula eh.
Sibuyas, sibuyas oh.
Sino mo na Ayun, ito mo si...
Hamonado! Ay, hamonado, boys!
Pinamunman. Kinain na mga yan. Yo. Sari pang amin lang.
Mabigyak! Mabigyak!
Hindi, baka bumagsak dito. Ay, yun.
Ah.
Punong-puno eh.
Dog, eh, ano yung kamay mo na, kamay mo. Hindi, maayos na to.
Wala, naroon tumaob. Nakpo, malasak. Po. Kakaitsura na.
Hello?
Ano man walang vlog yan?
Diretso na ito. Batchoy.
Go paring Kot. Tropa ko yan.
Dito ako hindi.
Pinakamalakas kumain ng bukas.
Todo.
Akin. Haluin mo.
Haluin mo yan.
Boy, halo.
Ang nagbubukas ng takip, yun rin kukunan. Walang iya. Akin kon batchoy oh.
Ilalagay na.
Oh, lagay na.
Oh.
Ayaw.
Oh, hindi rin.
Ikaw. Uy, ikuan mo, eh, delete mo, delete mo na yan lagay.
Ay po. Oh, nagkamali. Sa kaldereta nilalagay, hindi sa...
Love na pa po eh.
Tigil na rin gana.
Walang mapagbago. Nag-iisa yun, Leslie, nag-iisa.
Yun, luto na.
Sige pa, ilagay mo na, naroon na eh.
Ang inyo ba yan?
Naroon na, dito mani po.
Salang na, minudo. Baka 50 na ba? Indoy, tama na, Indoy.
Okay na ba yan? Lahat na ba eh, lahat?
May asado pa.
Muna.
Ate na lang, mayroon pa naman bawal na kukuha. Bawal na aanuhin.
Yeah, boy!
Hop! Hop! Tumanaw!
Tatlo pa yan.
Puro pala domino ah.
Nanikit na.
Walang ganun ganun.
Maglagay na rin oh. Nahanap ng tungkol.
Oy!
Ah, bahala na.
O, lagyan ng kaunti pa.
Ayan ang mas marami nga eh.
Opo.
Kabila naman.
Lahat na po ba ito?
O, kabila, kabila.
Si Bidyo, si Bidyo.
Oh.
Oy, ano ba hahatiin na rin sa
Sige.
Oh, halo, halo.
Ito pang ano.
Amo na.
Ay, sili. Ano ba
Mamaya pa yan.
Sasabay na po ba ito? Sasabay na po ba itong patatas? Sasabay na po ba? Hindi pa. Okay, sige po.
Ito po, isang minuto ah.
Marami ang kuha yata rin sa kabila. Patatas. Oo. Matay din ang umiinit. Laman.
Gas ako na. Gas.
Bah, tuyo na.
Oy, ano ba hindi sasabawan ah?
Tuyo rin isa.
Ay, luto na ang kalderetang manok.
Kalderetang sinigang.
Mo maigi.
Patay mo nito.
Pero magsiglap.
Oo, nasa adobo. Ay, ang dadalwahin ang luto.
Tortoyin pa ha.
Oy, lagyan na natin patatas ang ating minudo. Halo, Repax! Ito pa isang minudo. Oy, lagyan na natin ng rino.
Dalawa isa po ba?
Tig dalawa, tig.
Ito, isa.
Ay, pa pala isa.
Ah, Jodoy, narito ko pa pala. Kanina pa ako.
Oy, hanay, kay makinig. Huwag muna kay maligo. Kakaya na lang.
Bukas na ang ligo.
Saka po kapalabihan.
Gayo ba meron? Ikaw, ito. Malabnaw pa. Hotdog na lang.
Okay na yan.
Hindi, ayaw ko lang ng ketchup na.
Space lang.
Oy, bahugan time. Bahugan time. Oy.
Kain na kayo.
Gumagabi na.
Ba't seven?
Kakabit na ng ilaw.
Ano, may sarsa po.
Tali mo na lang.
Yawn!
Bahugan time. Bok sa subo.
Wala natitikman na rin natikman ko.
Subo.
Wala pa ang sale eh.
Uy. To. Doy, subo.
Wala.